Hello mga kagala. So, welcome again to my channel. Samahan nyo kami maglakad-lakad ni Chip. Chip Rico. So, lakad-lakad muna kami dahil
Boring na.
boring sa bangka. <laughs> Pambiyahe. Lakad-lakad muna kami dito sa may beach. Ayan. Lakad-lakad muna kami dito sa tabing baybay. Siyempre, walang magawa. Medyo maulan mga panahon ngayon mga kagala. Yun, mga kagala. Yung pinunta natin nakaraan ay island. Yun. Yung bubog. Pumunta tayo doon. Sama si Ben nakaraan. Napanood nyo. Fishing-fishing tayo doon. Pero wala tayong nahuli. Na yung bangka dito mga kagala na pangisda. Yan. Yung gwapo na si Manuel.
Hey boys, you wanna ride?
Yeah.
Go!
Okay. Tayo kami dito mga kagala. Kay Papa Manuel. Ah. Kasya? Kaya?
Tatlo kami giro di pabayan.
Lupit na, oh. Riders talaga eh.
Dalawa ng buhay.
Ah. Ano natin, followers din natin yan mga gala.
Powerhouse. Di ba po? Saan ka po?
Kahit saan to. <laughs>
Grabe nga sa dito pero
Viewers.
Walang ah.
Yung bago, ganda ng cellphone, no?
Bago?
May pang-vlog natin, ah.
Wala kanya manok. Punta tayo warehouse mga kagala. Samahan nyo rin ako. Sige lang, lakad ako man. Salamat. Yun. Ulan dito kaya hirap maglakad. Gising ko lang mga kagala. Naglakad kami kaagad dito. Nagising ako dahil grabe puyat ko kagabi mga kagala. At mga tropa. Shout out kay ano, Sumar. Sumar pala inom. Mga gwapo ng Kiluma.
Boss, kape muna tayo, boss.
Kape boss.
<laughs> Kaya iba ng kape mo, Mar. Gusto ko itim. Salamat na lang. Marte pa no. Motor. Oo.
Ayun muna ako ito tapos punta ka dyan kay Jinggoy at kay motor sa Ursula. Para magsunod ka.
Sunod. Oh, nasa kayo. Balik na naman tayo sa Ursula. Balik naman tayo sa Ursula, mga gala. Okay. Bakit hindi mo sinabay si Jinggo?
Para wala na siyang dahilan.
Na.
Balik niya.
Ah. Woo. Sunod pala yun. Mukhang uulan na naman, no? Sabi ko, ate, dito balik.
Okay, motor. Ako dito kami nag-aalinis ng
Ah. Motor man tayo. Gala eh. Iangat ko muna. Ay, Chip. Ah. Perte, oy. Motor-motor lang tayo, oy. Oy, motor-motor lang tayo. Mga gala, eh. Wala naman tayo gawain sa ano, kay. Kaya kaburing. Pagising mo, bangka, pagising mo, dagat. Eh, maglakad-lakad din tayo para hindi tayo may stroke ba. Mahirap na may stroke. Kaya, kung nagustuhan mo yung mga vlogs natin, subscribe mo na mga gala. Para updated ka sa mga gala-gala natin kung saan tayo pupunta. Wala pa tayo si biyahe ngayon. Sigurado, pag nasa biyahe tayo, dami nyo makikitang, alam niyo na. <laughs> Marami kayo makikitang mga puwet. Doon kasi sa mga biyahe namin, lahat, kaya ano, bikini lang yun. Lahat. <laughs> Ayun, si ano, si Aquaman. Ang gwapo ng Kiluma. Si Aquaman. Hi. Siyempre, hindi magpapatalo yung, ano, sino ba to? Si Hulk. <laughs> Mukhang Hulk eh. Yung mukha parang si Hulk. Basag-basag. Wow. Mga kagala, motor-motor lang tayo. Gamit natin motor, ayan, motor Manila. Ay, sus! Sinong motor?
Eh, hatid daw natin to sa warehouse. Tapos, ipahatid din doon sa, ano, Ursula. Ipahatid kay Jingos. Pero sige lang, hatid natin. No problem yan. Hatid lang pala eh. Grabe man magmotor, oy. <laughs> Parang ano ah, pigang-piga ah. Kaya dyan lang rin yung warehouse. Dyan sa unahan. Sa unahan, dyan lang sa unahan. Yun. Uy, kailangan natin magmotor-motor. Pero sana naglakad lang ako kasi boring man kami. Dapat nagalakad man. So, yun nga, na nakasabit tayo. Uy, <laughs> nakasabit tayo sa mga tropa. Naghatid daw ng motor. Kaya hatid natin yung motor. Motor niya. Ah! Dito na tayo ngayon mga kagala. So, ang hahanapin na lang natin ngayon ay si Jingo. Para ihatid ang motor ni Manuel. <laughs> Oh. Hello! Tao po! Tao po! Tao po! Ano tao dito? Ano tao dito? Saan sila ano? Sila Jingo?
Well, could you do anything if they weren't?
Ha? Tulog?
I haven't seen you in about Pinbin kakagaling na dito.
Ba, ano yan? Saan sila?
Mommy, it's Dad.
Wala pala dito si Jingo mga kagala. So, ano yan? Ay, wala magawa kung wala dito. Balik na naman tayo eh. Lusupot na tayo, nagbalik-balik nito. Ay, ito man si ano, Benben. Tulog. Tulog pala si Bindog. Problema, wala si Jingo. Wala si Jingo. Kaya, si Jingo, Ben? Diyan? Pinapatid kasi ni, ano, Manuel Motor, pinapasunod siya doon. Wala, dito. Dala ng motor ni Manuel. Patid ko nga daw kay Jingo. Yun, paano yan man? Tulog yung si Toto, Ben, no?
Jeng? Tulog man to, uy. Kaya magising. Basta dito na yan. Yung motor. Pasok lang natin yung motor. Baka may magdaan kasi mahirap na. Kaya pasok lang muna natin. Pasok lang natin yung motor. Baka may magdaan ha. Galitan pa tayo. Okay. Galing gala natin. Yung mga gala. So mamaya, bibili tayo ng makain natin. Tulog ka, Ben? Tulog si Ben, Ben. Dog. Mga kasama nanonood. Wala man pala tayong gawin dito. Wala na, kapagawa pala ako ng sticker.
Sticker.
Wala pa tayo nakapagawa, naubusan.
Subscriber, 200. 200,000.
Wala pa tayo ano, sticker ngayon. Baka next. Yung mga gala, yung bata. Hingi sa atin ng sticker. Naubusan na tayo ng sticker. Wala pa tayo nakapagawa. Gagawin pa lang. Kaya sabi ko sa kanya, pag ano na lang. Pag meron ng sticker. So, bawi na lang ako sunod. Pag natapos na yung sticker natin. <laughs> Ayos din yung bata. Kaya mga gala. So, uwian na. Galing kami sa warehouse. Uwi kami si Ben. Si Ben na naman. Kakarating ko lang rin dito sa warehouse. Uwi naman. Dugago lang eh. Dugago lang mga tao. Ouch. Mura, mura. Bili lang kami ng kape. Tapos, balik na ng bangka. Ikap doon, kawawa eh. <laughs> Okay. So, yung kape. Kape. Kape, kape. Saan tayo bili?
Kape, ang kababayan. Ano kape bilhin natin? Ah. Ikaw yung ano ko eh. Sundan. Yung mga kape-kape. Ha? Bala ka. May ano pa yata dito ako barya. 100.
Baka may kape ka tayo? Kape, sa atin sa magkano to? Sa malaki magkano?
Ayan, pwede siguro yan.
50 grams.
Ah, ano? Ah.
Sino pa kasi?
Hmm.
Kasi lang. Magkano, boss?
Hindi, kaya. Magkano ang kape niya yan? Okay yan. Sukal pa naman doon eh. So mga kagala, so nakabili na kami ng kape. Kung ano pang bilhin namin. So balik muna kami sa bangka. Pero wala na rin tayong pupuntahan. Kasi wala, ulan eh. Dapat na rin magtambay sa ulan eh. Hindi, naabutan ko ito tulog. Ayan. Naku po, alam niyo na ang puso ko. Mukhang delikado na naman ako. Bakit ba nanginginig na naman ako? Pero wala ka pakialam mo ba? Yung mga mana, oh. Mana-mana. Mana-mana yun sila. Sabi mo niya. Puno yung dry bag.
Nagbablog dyan.
Oh, vlog din siguro. Singrat. Mga vlogger din siguro yun.
Eh, ba't ako?
<laughs> Sama tayo na sa ano. Ay, ganda ng lutang ng bangka namin.
Ganda ng lutang, ganda ng bangka. Guwapo, parang vlogger. Kaya nga. Balikan natin. Aray ko. Okay. Nakagala yung bangka. Sana matapos nila mamaya bago magtaib, baka lubog kami dito. Ganda ng bangka. Ayan, may isang bangka. At syempre, ayan yung Ursula. Mga bata. <laughs> Bangka namin. Ang ganda tayo ng bangka namin mga kagala. Ang babaklasin na mga kagala. Ayan. Okay, mga one. Yung nakaraan yung pinalitan natin, yung katig. Ayan, baklasin nila doon. Dahil bulok na yan dyan. Kailangan na talagang palitan. Ayan. Mga baklas. Si Jojo. Yeah, content din siya. Follow nyo sa Facebook. Ilagay ko dito yung kanyang name sa Facebook, mga kagala. So, yun. Yeah, content content din siya. Mga kagala, hanggang dito yan. Oh. Nido! Ito, papalitan din kasi ito. Ito, papalitan. Malaki. Yung propeller namin, i-upgrade na namin. Pero kung hindi ko alam kung makakasampa pa ako dito. Baka doon na kami sa malaki. Pero hindi pa sure. Hindi pa kasi tapos yung malaki. Yan ang mga kagala. Kita-kits na lang sa next video mga kagala. At ayun na nga si Ben. Pabalik na. Alright, yan na mga kagala. Bye-bye.